So, may nagtatanong, anong secret mo sa glass skin na yarn, Ma'am Rosmar? So, ayan, nag-comment siya dun sa video ko na nagsasayaw ako. Ano daw ang, ano ko, secret ko sa glass skin? So, sa totoo lang, guys, ang ginagamit ko ngayong set, ito, yung Rosmar Kojic Papaya for Pekas Melasma set. Pero syempre, nakakaputi ito, nakakatanggal ng pimples, dark spots, peklat, ganyan. Pero kung gusto mo maging glass skin, meron akong set para dyan. Ang Rosmar Kagayaku Hydra Glass Skin Set. So, ito talaga kung gusto mo maging glass skin. Syempre, nakakaputi rin to. Tapos nakakatanggal ng pimples, dark spots, lahat naman eh. Pero kung marami kang pimples, marami kang peklat, magsimula ka muna sa ating Rosmar Kagayaku Rejuve. Ayan, meron tayong Rejuve. Pero ito guys is no hydroquinone tretinoin, kaya super safe talaga sa mga twelve years old pataas, buntis at lactating. Anim na ang laman, two forty-nine pesos lang. Kaya san ka pa, diba? Talagang, imagine mo, ang dami ng laman. Dalawang sabon, dalawang cream, isang toner, isang sunblock spray. Yes, meron siyang ganun. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-check out na agad kayo. Tapos kung maitim ang kilikili mo, Rosmar Underarm Whitening Cream. Kung maitim naman ang singit kuyukot mo, Rosmar Inguinal and Butt Kojic Papaya Premium Bleaching Whipped Cream. So kung itong set ang gagamitin mo, mas, mas, mas bongga kung sasabayan mo nitong Rosmar Kojic Papaya Serum natin. Kasi guys, tingnan nyo, nagpahid ako. Oh. Tingnan nyo naman. Mm. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ilalagay ko na lang sa caption kung paano mag-check out. Bilisan nyo ha, kasi ubusan malala to. Bahala kayo, maubusan kayo.